Ayan guys, may nagsasalasa guys. Oh. Ayan natin. Ayan, lapit-lapit tayo konti. Hindi tayo makalapit eh. Malayo sila eh. Kaya marami kaya ulit itong mga to. Kaya yung mga yan ang magsasalasa ngayong araw na to. Ayan guys. Makakalapit lang tayo guys eh. Maganda, maganda ang lapitan. Sa tabing dagat lang ako eh. Dito lang. Okay. Kaya makatawid, malalim, malalim na dun eh. Kaya tayo na ito. Saan natin guys itong shoutout pala sa mga nanonood sa aking vlog yan. Lalo na yung aking grupo na si mga politician ano, team yan. Okay. Ano kaya may huli sila? Naghahatak sila ng lambat ngayon guys. Natin siya atong gawa ng bagyo. Kadurog-durog yung bangka ditong malaki. Oh, itong barkong to, yung bangkang yun, kadurog-durog gawa ng bagyo. Nagkawasak-wasak na. Kaya walay-walay na. Ito pala yung may pagawa pala mga bangka dito. Yung sa loob niya may pagawa ng mga bangka. Kadurog-durog gawa ng ano, bagyo. Yan, yung bangka niya. Kaya walay-walay mga katawan. Layo. Hindi natin makita guys. Malayo nila oh. Yung mga nagsasalasa, dalawa lang sila. Bale, kabubuntod lang nila ng lambat. Ay nahatak naman nila. Yan. Yan guys, hindi ko na masyadong makita kaya mahirap i-video. Sobrang init pati ng panahon ngayon.
Punta natin na. Mamaya hintayin natin guys kung marami silang mahuhuli. Ito lang tayo guys. Saan muna tayo? Oh, init. Ito yung mga nyogan. Mga nyogan ng sa aming kubo. Daming buko dito guys eh. Sariwang buko dito. Gusto mo kumain, oh. Mamimitas ka lang, manunungkit ka lang. Yan ang mga buko guys oh. Yan. Nandito yung mga bata ngayon dahil walang pasok Sabado ngayon eh. Gusto lang naglalaro. Ginhawa pag dito sa ilalim ng buko. Layo, hindi ko maano eh. Sabi, may huli yata. May huli. Hoy, anong ginagawa nyo? Malanggam. Lo, may unggoy sa taas. <laughs> Malaglag ka dyan ha. Ha? Ah, malinis na dito. Malinis na ang kubo dito. Gawa ng bagyo. Ganda dito. Ano? Yes. Uy, nandito pala kayo. Ay, tatapusin na guys ang aking pag-vlog yan. Maraming salamat guys.